Noong unang panahon, may isang matalino at makatarungang hari na may tatlong pinagkakatiwalaang ministro. Ngunit napansin niyang tila may isa sa kanila ang hindi tapat at tamad. Hindi niya matukoy kung sino ang hindi mapagkakatiwalaan, kaya't nakaisip siya ng isang matalinong plano. Isang araw, tinawag niya ang tatlong ministro at binigyan ang bawat isa ng isang malaking bag. "Dadalhin kayo sa iba't ibang bahagi ng kagubatan," anya. "Ang inyong gawain ay punuin ang mga bag na ito ng pinakamagagandang prutas na mahahanap niyo. Mayroon lamang kayong isang araw upang matapos ito." Ang unang ministro ay tapat at masipag. Sinuyod niya ang buong kagubatan, maingat na pumili ng pinakamasarap at pinakasariwang prutas. Kahit mahirap, ginawa niya ito ng buong katapatan. Ang pangalawang ministro ay matalino, ngunit hindi masipag. Inisip niya, hindi naman susuriin ng hari ang bawat prutas, kaya bakit ako magpapakahirap? Dahil dito, kung ano-ano na lamang ang kanyang pinulot, marami rito ay bulok at sira na. Ang pangatlong ministro ay parehong tamad at hindi tapat. Inisip niyang hindi naman titignan ng hari ang laman ng bag kundi ang bigat lamang nito. Sa halip na maghanap ng prutas, pinuno niya ang kanyang bag ng tuyong dahon at bato. Pagsapit ng gabi, bumalik silang tatlo sa palasyo dala ang kanilang mga bag. Hindi ito binuksan ng hari. Sa halip, inutusan niya ang kanyang mga bantay na ikulong ang tatlong ministro sa loob ng 30 araw. "Wala kayong matatanggap na pagkain," sabi ng hari. "Dapat kayong mabuhay gamit lamang ang laman ng inyong bag." Ang unang ministro na nagsikap at nag-ipon ng masasarap at sariwang prutas ay naging komportable sa loob ng 30 araw at hindi nagutom. Ang pangalawang ministro na nagtipon ng bulok at sirang prutas ay nahirapan. Kinain niya ang mga panis na prutas upang mabuhay ngunit nagkasakit. Hindi siya nakaligtas hanggang sa ika-30 araw. Ang pangatlong ministro na napuno ng tuyong dahon at bato ang kanyang bag ay walang makain. Namatay siya sa gutom sa loob ng kulungan. Bago siya pumanaw, labis niyang pinagsisihan ang kanyang katamaran at pandaraya. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na ang katamaran at hindi pagiging tapat ay maaaring magbigay ng panandaliang ginhawa, ngunit sa huli, ito ay hahantong sa pagsisisi at kabiguan. Ang pagsisikap at katapatan ay laging nagbubunga ng tagumpay. Ang mga desisyon natin ngayon ay may direktang epekto sa ating hinaharap. Kaya't piliin ang pagsisikap at katapatan sa halip na mga madadaling paraan na maaaring magdala ng hindi magandang resulta sa huli. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyonal na kwento.